Good day mga boss, another day, another vlog, Friday morning. Siyempre, pag Friday nandito tayo sa Bocaue Pet Market para mag-update ng inyong mga favorite doggies of country. Pero bago po ang lahat, special shoutout kay Barbel Cruz, kay Herb Palmer, kay Ed C, kay Jeff Aragon, at sa lahat-lahat ng mga subscriber po natin dito sa ating YouTube channel. Tara, samahan niyo po kami. Pusa serye na ha. Yun! Siyempre, kasama natin ngayon si Kuya George.
Good morning!
George.
Good morning mga uh, shoutout sa mga nasa Japan.
Nang Obando ha, oh. Uy! <laughs> Oh, paano dala mo rito, Kuya George?
<laughs> Munchkin, Raghagger, babae, four months.
Munchkin! Munchkin rag, rag hugger. Four months ha, babae.
Ah, oh, ito bigay na lang natin ng eighteen K, negotiable pa.
eight, eighteen K, baka pwedeng ilapag mo para makita lang natin, boss, ang pagka-munchkin niya.
Oh, yan.
O, oh, yan, kita-kita ha.
Side na side ang tiyan.
Oh, sad na sad yan ha. Oh. Babae, lalaki, boss.
Babae, eighteen K na lang.
Babae pa. Kulay, ano, no? Parang ano siya, no?
Tabi.
Tabby blue. O yan, tabby blue. Tapos meron ka pang Nag-aarutan lang pala.
Meron pa tayong Persian na lang, Persian.
O, Persian. Ayan, pakita natin yung Persian mong dala, boss, ha.
Tayong Persian.
Yun, Persian.
Ito, bigay na lang natin to ng five K.
Ito, five K naman, oh.
Ragdoll Persian.
Ragdoll Persian pala, mix.
Mix.
May pagka-ragdoll nga yung itsura niya, ha.
Oh.
O, yan, Ragdoll Persian. Lalaki, babae, boss?
Lalaki.
Lalaki. Magkano ulit?
six K.
six K na lang.
Oo.
Oh, Ragdoll Persian, six K na lang, ha.
Ito siya.
Jackpatan, ha.
Okay.
Wala ka nang dala, boss?
Wala na, okay na.
Alright, baka may papasalamatan ka.
Ah, salamat sa mga sumusuporta kay Ride and Roll.
Yun.
Mabuhay kayong lahat.
<laughs> Alright, mga.
Tapos shoutout sa asawa ko kay Eileen. Gumising ka na.
Alright. Yun. Natutulog pa ba?
Tapos meron tayong mga available nga palang Shih Tzu, tatlong choco na dalawang female, isang male, saka merle na chihuahua na eight months.
Yun. Alright. Maraming maraming salamat, Kuya George. Thank you, thank you.
Thank you.
Good morning, Ate Jade. O, ayan, ha.
Ayun lang yan.
O, ayan, kasama natin si Ate Jade, ha. O, pusa.
Ano na natin, Siberian?
Ayan. Siberian ba to? O, ayan.
Ayan, meron tayo ano, quality Siberian, kuya.
Medyo maliit pa to.
Magka three months.
O, going three months pa lang. Babae, lalaki?
Kuya, lalaki.
Babae. Lalaki, o.
Kuya, bigay ko lang to ng twelve thousand.
twelve K! O, yan, Siberian, ha?
Siyempre, at dahil kararating lang ng Ride and Roll, ibibigay ko ng ten libo.
Oh, yun.
Ang lakas naman ng ano, bawas na to.
Basta huwag kang may ingay kay Jason, ha.
Oh, ayan, huwag kayo maingay kay Boss Jason. Oh, ayan, baka marinig. Ayan.
Last na po ito, nabili ko ng linggo yung kapatid eh.
Alright.
Yes, kuya, dahil meron din tayo British long hair.
Oh, British long hair, ha, meron.
Ayan. Kuya, isang babae, dalawang lalaki available. Ah, yes po.
Magkakapatid ba to?
Ayan po.
Oh, ayan, magkakapatid, ha.
Kuya, dahil twelve K din to.
Kano?
Ayan, bibigay ko sampu na lang din.
<laughs> Oh, puro ten K ito, ha. Oh, ang ganda, long hair, no?
At pag dalawa, mas may discount pa.
Mag may discount pag...
Kuya, meron pa tayo isa dito, naligaw pala. Sorry, ito. Isa rin tong British long hair. At syempre, meron tayong short hair.
Short hair, oh, ayan. Sige, sige.
Ayan, kuya, British short hair naman to. Lima to, kuya, sana lang.
Blue!
Yes, blue.
Ilan ba na?
Lalaki po, kuya, three months.
three months. Oh, ayan, three months, ha.
three months, ayan. Kuya, bigay ko na lang to ng twelve thousand.
twelve K! Ayan, twelve K na lang, ha. Ang bababa ng British, ha.
Yes, kuya.
Oh.
Tapos meron tayong Persian dye face. Orange, kuya. Ayan. Lalaki, bigay ko na lang four five.
Ang cute, four five.
Meron tayo lilac, kuya, two months old lang.
Yun, oh, lilac na lilac ng kulay, ha.
Yes. Bigay ko na lang ito ng ten thousand, kuya.
ten K! Oh, ayan, ten K na lang, oh.
Babae po. Babae. At syempre, meron tayo ragdoll. Ay, kuya.
Nandiyan lang natin yan, boss. Oh, ayan. Ilan ba na to, boss?
Ah, eleven months. eleven months, kuya. Bigay ko na lang ng twenty-three yan.
Lala. Lalaki babae? <laughs> Okay, na.
Lalaki po.
Magkano ulit?
twenty-three na lang.
twenty-three K lalaki, negotiable.
Negotiable. Pwede na sa yan. Basta sure buyer, ha.
Oh, ayan, ha. Ragdoll.
O, meron tayo Siberian, kuya.
Kamukha lang ano yan.
Male.
Ito, medyo malaki-laki, ha. Oh.
Male.
Ang ganda.
Magkano to? fifteen, kuya.
fifteen. Oh, ayan, fifteen, ha. Oh. Siberian. Ito, panalo to, boss, ha. Oh. Panalo yan, ha. Oh.
Ay, po. Ayan, kuya. Sa...
Ayan, available po sa mo, Ate Jade.
Meron din po sa bahay. Kuya, meron tayong uh, for reservation, Bengal kitten.
Meron pang Bengal.
Available na Bengal.
Alright.
Meron din pong Bengal na breeder, ano, breeder age na British short hair, tsaka British gold meron.
Ang dami pa, ha.
Siyempre!
Ang dami pang reserva.
Hindi ako ready. Sana sinama ko na lahat.
<laughs> Ah, ayan, maraming maraming salamat, Ate Jade.
Kuya! Thank you.
Thank you, thank you.
May mga Bengal po tayo dito. Ito mga black, ito mga black charcoal po. Ang gaganda ng kulay. Ito yung isa. Tapos may mga rosette color din po tayo.
Yan. Ito yung black charcoal natin. Ito yung rosette, ang color. Yan. Available po male at female, ah. Yan. Dito po bigay ko po ng seventeen thousand. Any gender po sa kanila. seventeen thousand po, any gender. Available ang charcoal, charcoal pattern, tsaka rosette po. Ang gaganda. <laughs> Itong isa, napaka-behave nito. Meron din po tayo ditong, uh, ragdoll na female. Ito po ay five months old, magsi six months na siya. At nabigay ko na lang ng fifteen thousand. fifteen thousand na lang po sa ragdoll natin. Ay, kung may nagustuhan po kayo sa mga available na puppies at kittens natin, message lang po kayo sa F B page natin na Lucho Kennel o kaya sa mobile number ko po na zero nine zero nine, nine seven nine, zero five nine two. Pwede din po ako ma-reach via WhatsApp tsaka Viber po. Thank you!
Yun, good morning, Boss Dennis. O, ayan, ha.
Good morning,
So, ayan, kasama natin si Boss Dennis ngayon, ha.
Good morning, Namimiss natin sila Rider Roll. Dito na tayo.
<laughs> O, yun, yun.
Dito na sila.
Sige, sige, sige. Update natin sila, boss, ha. May mga dalang pusa rito si boss. O.
Up!
Oh, ano yan, boss?
British.
British. O, yan, ang ganda. Lalaki, babae?
Lalaki to, lalaki.
Lalaki, ang ganda.
Four man.
Four months, oh.
Ganda.
Oh, pang future stud.
Ulit.
Magkano bigay mo dyan, boss?
Ito, nana na sila. twenty-five na lang.
twenty-five K.
Oo.
Negotiable ba ba yan? Oh, yan, syempre, negotiable yan. Boss Dennis yan, eh.
Ano? Silver, napakaganda na pagka-silver, oh.
Silver, ang ganda. Lalaki, four months, ha. Oh, yan.
Four months, lalaki.
Oh, tapos meron pa si Kaliko.
Oh, may kaliko na.
May Kaliko pa rito si Kuya Dennis. Eto, malaki rin to, boss, ha.
Oo. <laughs> Babae, oh, big bone.
Eto, babae naman.
Ganda, oh, kaliko.
Oh, Kaliko.
Bira lang tiyanggian kaliko.
Oh, yan, ha.
Ayan, oh.
Persian to, boss.
Person, big bone.
Oh, yan, Persian big bone. Ilan ba na to?
Ito, nana na sila, eight five na lang.
eight five na lang. Ilan ba na to, boss?
Ano na to? Nine months.
nine months. Oh, eight five na lang yan, ha. Oh. Pakita natin. Oh, may inaabot si Boss George, oh. Ginger naman to, boss.
Oh, ito, ito, mayroon tayong ganda ng mukha.
White ginger.
Garbil. Oh.
Ito, ano to, boss?
Exotic, exotic.
Exotic naman, oh.
Oh. Garbil to, garbil.
Oh, Garfield, ha.
Exotic.
Ilang?
Ito, lalaki.
Oh, lalaki eh.
One year, ano to, going one year na to ha.
Going one year old, lalaki o pang future stud din ha, boss ha.
Oh.
Oh.
Ito, nana na sila. Ibigay na na ng sixteen thousand.
sixteen K, oh yan, unahan na talaga kayo dyan, oh. sixteen K na lang, oh. Oh. Ilan dala mo? Tatlo lang, boss?
Oh, marami pa tayo sa bahay. Ito na natin kaya kasi pang grotto natin.
Oo, sa bahay hindi natin dala, no? Pero ito, dala natin, no? Alright, ito lang, boss.
Ito lang, ito lang.
May isang shoutout ka ba?
Shout out nga pala sa mga buyer natin dyan. Maraming salamat.
Alright, maraming maraming salamat, Kuya Dennis, ha. Thank you, thank you.
Salamat.
Good morning, Boss Marlon!
Good morning po. Ang layo.
Oh, yan, kita ulit tayo, boss. Kita ulit tayo, Boss Marlon, ha? Oh.
Ito.
Uy, kitten pa to, boss. Ilan ba na ito?
Opo, two months mahigit.
Two months, mahigit. Babae, lalaki.
Big bone, triple coat. Puro babae. Ang ganda ng poodle mo.
Babae, lalaki. Lalaki.
Lalaki.
Persian.
Persian. Big bone, triple coat.
Parang blue-white, no? Parang blue-white siya, no?
Ganda.
Combination. Oo, oh, ganda. Magkano bigay mo dyan, boss?
seven five na lang.
seven five.
Oo.
Unahan na kayo dyan, siyempre. seven five. O, tapos may ano si boss?
Scottish Fold.
Scottish Fold. Na tuxedo.
Sigo.
Oh. Ito naman, Scottish Fold na tuxedo. Oh, yan ha. Oh, kita-kita. Ito, ilan ba na to, boss?
Ito ten months.
ten months. Lalaki, babae?
Lalaki. Bigay ko na to ano, six thousand na lang to.
Lalaki. Yung six K, ha?
Oo.
Scottish Fold, single fold, no, boss?
Sing, oh, semi, semi.
Oh, semi-single fold. Oh, tuxedo color na Scottish Fold. Oh, yan ha.
Toda sa'yo doon.
Ganda. Dalawa lang po sama, boss.
Eh, dalawa lang.
Alright, baka may papasalamatan ka, Boss Marlon.
Salamat sa mga buyer natin. Saka salamat sa lahat ng vlogger.
Yun. Yun, maraming maraming salamat, Kuya Marlon. Salamat.
Big bone.
Magandang umaga muna, Kuya Bibi.
Ay, ohayo gozaimasu.
Ay, ay, gusto. Ay, ay, gozaimasu. Oh, ayan ha. May dalang mga pusa. Siyempre, update, nat update natin yung mga viewers natin sa mga dala mo, ha.
Oo. Ayan, mga big bone. Big bone, ito, four months.
Persian.
Four months and a half. Lalaki.
Persian, boss, no? Oh, ayan.
Persian, big bone.
Magkano bigay mo dyan?
Ito, five five lang.
Uy, five, negotiable pa ba yun?
Oo, oo.
Uy, negotiable pa, ha?
Sabihin lang sa subscriber, bigay na.
Yun, oh. Bigayan na yun, ha?
Bigaya na.
Bigayan na, ha? Oh,
Ito, mas malaki. Ayaw mo, bumitaw eh.
oh ayan, ha?
Ayan, big bone.
Big bone din.
Lalaki din.
Lalaki din.
Ito, si...
six K.
Oh.
Ayan, si, siyempre, pwede, pwede pang kumurot dyan, no?
Negotiable pa yan. Pwede pa.
six K. Tapos meron ka pa rito, Siamese ba ito, boss? Ragdoll.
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 Ito, lalaki rin. Five months and a half.
Uy, ganda ha. five months and a half, ha, lalaki ha.
Ah, ayan. Ito, ano lang, fifteen.
Oh, jackpotan to ha. fifteen lang ha.
fifteen, fifteen.
Oh, oh jackpotan ha.
May bawas pa.
Oh, ragdoll.
Lalaki.
Lalaki.
Updated lang ang binili.
Oh, ayan.
Tapos meron ka pa rito mga kittens. Pasok na ako dyan, boss, ha.
Oo.
Istorboy na kita dyan. Oh.
Ito, mga ano to.
Magkakapatid ba to?
Crossbreed ng Persian tsaka Bengal.
Uy!
Ito, two five.
Persian Bengal!
two five lang.
O, mga two five lang. Uy, oh, may mga, oh, yan, may mga ano.
Oo, ayaw bumitaw. Oh. Ayan, oh. Ba, ayan, ganda ng ano, parang American short hair.
Persian Be- Bengal, two five lang.
two five lang.
Oh, yan ha. Napakaganda naman ng uh, bigayan na yun.
Ayan.
two five na lang.
Ito naman. Ito, mga seven K, negotiable.
seven K.
Oo, oh, ayan. Ito, oh, lalaki.
Parang exotic to, boss, ha.
Ano, oh, exo British to eh.
Oh, exo British.
Oh, British ang tatay.
seven?
Oo, oh, seven lang. May bawas pa yan.
seven na lang. May bawas po. Tingnan nyo, oh, dito.
Negotiable. Ito isa, oh. Ganda ng mata, oh. Ayan.
Ito, boss, ano to, boss?
Exo British din to.
Exo British din.
Ito, oh. At ito, ganda ng mata, oh.
Oh, seven K blue, ah.
Oh, blue.
Parang ragdoll nga, eh, oh.
Oo, uy.
Oo. Tumalon, tumalon, oh. seven K lang yan each.
Oo.
Magpunahan na kayo. Siyempre, mabilis lang yan.
Oo. Eh, ito pala yung ano, ito pala yung Persian Ragdoll.
Ah, ito yung Persian Ragdoll.
Oo, sa, oo.
Okay.
seven K negotiable yan.
seven K, ah. Persian Ragdoll.
May bawas pa yan.
Tapos meron ka rito.
Tapos, ito naman, Ragdoll.
Ah, nakita na yata natin to.
Ito, oo, nakita na yan. Yan, yan.
Oh, nakita na yata natin to. Ito na.
Yan, eighteen. Ito, ito. British Shorthair.
British.
Oo, Golden Tabby.
Golden Tabby, magkano bigay mo rito, boss?
Ayan, fifteen, negotiable.
fifteen K, Nico.
Babae, babae yan.
Ang baba, ha? fifteen K, ha?
Babae yan.
British, ha? Oh.
Ito naman, oh, yan, yung gusto mong magpa, ano nila, basan yan, pero twelve months na yan, magte-thirty na pala yan.
Babae.
Babae. Ayan, four, four, five, negotiable.
four five na lang, oh, yan. Uy, ganda ng mata.
Uy, uy, uy.
Dilaw.
Kasama na to.
Oh, yan. Kasama na yung cage.
Family, oo, kasama na.
Oh, yan. Wala na, boss.
Wala na, boss.
Oh, syempre, ikutin mo na. Yan, pakita natin yung one-stop shop ni Kuya, ha? Oh, yan, nandiyan na po si Ate Lisa, ha? Nandiyan, busy pa, ha? Oh, maraming bibili, ha? Shout out, boss!
Ito. Asa pa pa sa mga subscriber, kapay sa mga nasa Japan.
<laughs> Uy!
Eh, si Ana, nandun.
Ah, nandun pa, naiwan, naiwan, oh.
Oh, good morning sir dyan.
Alright. Maraming maraming salamat, Kuya B B.
Uy, balik ka kayo, balik ka kayo.
Maraming <laughs> maraming salamat, Kuya B B.
Thank you.
Thank you, thank you. Pasensya ka na, boss. Medyo napagati yata na konti.
Hindi, okay lang. Hindi, okay lang po.
<laughs> Ang dami, ang dami.
Ah, ah.
Oh, si boss, ha. Tingnan natin mga dala dyan.
Good morning po sa mga taga-subaybay ng Pusa Serye.
Yun! Oh, yan ha.
Oh, yan.
Mabagsik yung dala mo, boss, ha. Oh.
Meron po tayong ragdoll, ah, six months old, lalaki, blue eyes.
Blue eyes, syempre, pag ragdoll, blue eyes dapat, oh.
Bigay ko na lang po ito ng budget meal, fifteen K na lang po, negotiable pa.
fifteen K. May papel ba, boss? Wala.
Wala po.
Oh, yan, fifteen K, negotiable pa.
Negotiable pa, basta ride and roll.
Yun! Oh, yun!
Ito naman po, Kuya Dennis. Ragdoll Persian, Blue Eyes.
Blue eyes pa rin.
Female, two months old. Bigay ko na lang ng nine K.
nine K.
Negotiable pa. Opo, ayan.
Negotiable pa. Dalawa lang dalawa, boss.
Meron pa tayo rito.
Ito, meron pa isa. Calico Dilute.
Ah, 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 Kalik, Gray Calico.
Oh.
Exo Persian, female.
Exotic Persian.
three months old.
Babae, babae ha.
Opo, babae. Bigay ko na lang ng eight K, Kuya Dennis.
eight K na lang.
eight K, negotiable pa yan.
Oh, yan. eight K na lang, negotiable pa.
Alam naman yan. Opo, ayan. Yan lang po yung dala natin.
Oh, yan. Namiss natin si, si Boss Long ha.
Opo, opo.
Boss Long, may shoutout ka ba?
Ah, shoutout nga po pala kay Mama Antulog na nasa Japan.
So yun. Naiwan, naiwan.
Ta, ingat po kayo dyan.
<laughs> Oh, yan. Maraming maraming salamat, Boss Long ha.
Thank you, thank you po.
Nice to see you again ha.
Thank you.
Salamat, salamat. Yan, good morning, tita. Oh, yan si tita ha. Oh, yan si tita ha. Mark Ian, Mark Ian. Mark Ian ha. Dito, wala si Mark Ian ngayon. Okay, si tita yung harap sa atin.
Talaga, alam mo, alam mo ginagawa.
Tita, ano to? Persian. Persian?
Persian.
Persian.
Kulay lilac.
Oh, kulay lilac na Persian. Ito ha. Ilan ba na to, te?
Ano na, three months na.
Three months. Oh, yan. Three months na ha. Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Magkano bigay mo dyan, te?
five five lang.
Yun, five five na. Negotiable ba ba yun? Pwede pa.
Pwede pa.
Pwede pa. <laughs> Ayan. Tapos yung hawak ni Kuya ito, ginger?
Ginger.
Ginger.
Oh, ginger Persian, lalaki, babae po.
Lalaki rin.
Ito, lalaki din.
five five din.
five five din!
three months.
Oh, three months.
Apat yan, magkakapatid.
Oo nga, no, isang kulay nila, oh.
Puro five five na lang.
Oh, puro five five na lang.
Contact number na lang ni Iyab.
Alright, talagay na lang natin yung detalye ni Kuya Mark.
Isa babae doon, babae yun.
Ito, babae, patingin natin.
Kaya yung tulog na yan, babae.
Oh, babae ito, ha.
Tulog ka ng tulog.
Oh. Isa ginger din. Oh, yan.
Ito baba.
Oh, yan, parehas babae. five five din to.
Opo.
Okay, ayun, five five din. Oh, yan, maraming maraming salamat po.
Thank
Baka may papasalamatan kayo, shoutout.
Wala naman.
Oh, shoutout kay Mark Ian, ha. Hindi tayo nagkita kayo rito, Mark Ian, ha.
Busy busy sa computer.
Ah, <laughs> computer shop. Maraming maraming salamat po. Ayan, thank you. Ooh! <laughs>
Yun, magandang Ay, no.
Oh, what's up?
Shoutout nga pala kay Boss Dog.
Oh, boss.
Yan.
Susunod na ito, Boss Noxy, ha.
Yan.
Wait lang, Boss Noxy, ha. Oh. <laughs> Pusa, pusa tayo.
Yan, yan. Good size na. Pusa tayo ngayon.
Oh.
Ah, sa mga viewers si Ride and Roll, yan. Sa Pusa Serie tayo. Unahin ko agad itong budget meal natin. Mga standard Persian.
Ginger.
Yan. Bigay ko na po ng, ano yan, two five isa.
Uy, two five.
two five isa.
Oh, two five isa, ha.
Ano pa rito?
Lalaki yan ha. Ito rin, mga lalaki rin. Yan, two five na lang isa yan.
Ayan, mga lalaki rin yan.
Standard price yan.
Pare-parehas ang price, two five na lang.
Yes. Yes po. Tapos to, may lilac tayo dito.
Lilac.
Lilac uh, bicolor. Bigay ko na lang po ng twelve thousand yan.
British ba ito, boss?
Lalaki, opo. British, lalaki.
Oh, lilac British.
Tapos ito yung mga standard rate natin.
Scottish Straight.
Bigay ko na lang three five. Budget na tayo lagi yun.
Uy! Scottish Straight, three five.
Yes, three five na lang po. Yan.
Oh.
Tapos ito yung ano natin, ito.
Ayos na pati, gawa kami mga.
Siberian Exo natin. Bigay ko na lang five five.
Siberian Exotic, five five.
Hey, mabilisan na yan.
Ayan ha, mabilisan na yan ha.
Lalaki po yan ha. Ito babae. Bigay ko na natin ng six five American Curl.
American Curl na by eye.
Odd eye.
Oh.
Odd eye. Tapos solid white. six five na lang yan.
six five, American Curl na by eye ha, atay.
Negotiable po yan. Tapos yung Siberian natin. Yan. Hindi ko mailabas. Ang laki.
Oh.
Siberian Forest Cat. Bigay ko na ng ten five yan. Lalaki, isang taon mahigit.
Siberian.
Yan. Tapos, yes po.
Baba ano boss ha?
Sa mga naghahanap ng Maine Coon, meron tayong Maine Coon sa bahay. Lima yon. Dalawang babae, tatlong lalaki. Kung gusto mag-inquire, dalawin niyo ako sa page ko para makapakita ko yung mga Maine Coon ko ron. Meron tayong Yan.
Alright, syempre, dadalawin natin yan.
Pets po ah. Yun. Maraming salamat po sa ano, sa inyo lahat, sa viewers ni Ride and Roll dyan po sa serye.
Delivery, syempre, meron yan.
Yes, next month, hindi deliver tayo.
Oh, yan, kaya-kaya ni Boss Mac yan.
Usapan natin. Depende sa distance po.
Alright, maraming maraming salamat, Boss Mac ha. Na-miss natin si Boss Mac. Thank you, thank you.
Shoutout pala kay Sir Warren. Warren C. Ah, nakakuha siya sa akin ng ano, ng poodle kapatid.
Yun, shoutout, oh, shoutout sa'yo, Boss Warren.
Maraming salamat sa'yo, sir.
Ayan.
Salamat sa pagkabala ko sa'yo, sir.
<laughs> Oh, update naman tayo sa mga pusa ni Kuya Romnick.
Ito, five five. Ano pala to, two months.
Persian.
Tapos, oh, Persian.
five five. Oh, ayan, five five na lang ha.
Ito, three five.
Uy, mas mababa ito ha. Persian din.
three five. Babae rin to.
Blue, no? Blue. Oh, ayan, babae. Ito ang dala mo, pusa. Ito pa, meron pa Siamese.
Ito mga Siamese natin na nakakulong sa <laughs> puno lang ibon. Ibigay ko na lang ng ano yan, two five isa.
Blue eyes. Oh, two five sa Siamese, blue eyes siya, no? Kuya Romnick. Ang ganda naman.
Boy. Choco Point.
Pakita natin. Oh, Choco Point ng mga Siamese, two five. Mag-unahan na lang kayo. Ito po yung available na pusa. Ano Kuya Romnick?
Ano yan? Walong piraso yan.
Tatlo na lang. Oh, meron pa sa bahay.
Hindi, nasa bahay.
Oh, yan, meron pa sa bahay. Available yan kay Kuya Romnick. Maraming maraming salamat, Kuya Romnick.
Salamat po, salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Arigato gozaimasu.
Alright. Ay, arigato gozaimasu.
Kaya.
Ohayo gozaimasu.
Okay, ulit.
Oo, oh, ayan ha.
Okay.
Oh, ayan ha.
Okay. Ito, exo.
Update naman tayo sa mga pusa ni Kuya Noel.
Pusa naman, exotic. Meron tayong exotic.
Eh, so.
Kaliko, exotic.
Kaliko.
Yes.
Babae yan.
Babae. Bigay po natin ito is ten K lang po.
Siyempre. ten K Kaliko.
Yan.
Kaliko exotic ha.
Exotic po yan, ha.
Oh.
Tapos meron po tayo dito Persian Ragdoll po.
Persian Ragdoll.
Yes po. Ayan po. Kapal po niya, no?
Babae po. Bigay po natin ito is six K lang po.
six K! O yan, six K ha.
Yes. Pasok, pasok, pasok.
Oh, galing ha.
Pasok, pasok.
Sumasampa ha. Oh.
Tapos, meron tayong mga blue na Persian.
Blue Persian!
Ayan, mga Persian big bone po yan. Ayan.
Oh, grabe.
Ayan, gaganda yan. Dalawa yan. Babae at lalaki po. Bigay po natin ito six K lang. Gray na.
six K. Oh, yan, parehas blue ha.
Mga gray, oo. Tapos meron tayong mga British Persian po yung maliliit natin.
Ito mga kitten pa to ha. British Persian.
Ayan. Ayan, bigay po natin yan is four thousand lang po isa.
four K each.
Yes. Then tapos may malaki tayong kaliko na dilute.
Ay.
Bigay po natin yan. five K na lang po.
five K na lang. O yan ha.
Tapos meron po po tayo dito mga Persian pa rito. Puro Persian na po itong mga nasa baba natin.
Puro Persian naman to.
Ayan o. Good. Bigay po natin ito four K lang po.
Tabi four K. Ayan, four K, four K.
four K, four K. Yan po.
Wala na, Kuya Noel.
Yan na po. Ayan po mga pusa natin. Tayo na po kayo sa akin. Tanggap eh.
Alright, syempre paborito ko sinasabi mo.
Follow, like, and share ang ating page. Sana rin kay Ride and Roll.
Yun!
Bagong uwi, galing Japan.
<laughs> Alright, alright, Kuya Noel. Thank you, thank you.
Dennis!
Magandang umaga, Boss Michael.
Good morning, Boss Dennis. Good morning, Boss Dennis.
Yun, oh, syempre. Dadalawin natin ngayon si Boss Michael dito, ha. Pusa muna tayo, boss.
Wala akong uwi, ano?
Ha?
Ito, Nesa.
<laughs> Ano yung sasabihin mo? Oh, ano pusa mo muna?
Ah, punta po tayo. Ayan.
Serious na, serious.
Persian po.
Ah, mga Persian, oh.
Persian.
Magkakapatid to, kaya?
Apo.
Ilan pa na?
Ano, two months mahigit po.
Two months maigit.
Lalaki, lalaki, babae.
Oh, parehas lalaki to, oh.
Ano lang po dito? Five.
five K.
Ah, five K. Ayan po.
Ayan, five K na lang, ha. Ang ganda ng kulay. Oh. Tatlo, tatlo available.
Apo, tatlo.
five K. Tapos meron ka pang
Ano? Ragdoll Himalayan.
Ragdoll Himalaya.
Oo.
Ito, ilan mo na?
Ano, four months po.
Babae, lalaki?
Lalaki po.
Lalaki, oh. Dito, magkano bigay mo?
Ano lang po dito? Seven.
seven K. O yan, Ragdoll Himalayan, ha? seven K. Yun, sumasayaw pa. Ito ang dalawang pusa, boss.
Mga boss, yeah.
Alright, maraming maraming salamat kay Michael.
Thank, thank you, thank you.
May shoutout ko ba?
Shout out, atan.
Oh, naiwan, naiwan. <laughs>
Kailan uwi? Wala.
Tagal ba? Matagal pa.
Chocolate po.
Ay, chocolate. Thank you, thank you, ah, boss, ah, thank you.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop!
Ang three in one pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats. At may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.